Yan. Ikutin na natin tong Kiangan Shrine, mga Padyak Pride. Sa wakas nakapasok na ako ulit dito. Hindi ko first time na pumunta rito pero ah, ngayon lang ako pumunta or pumasok na nakabisikleta. <laughs> Merong signage dyan. Welcome Kiangan Shrine. Oh, merong parking lot dito. Tapos dito sa taas, pag inakyat natin, makikita natin ang, tingnan natin. Ah, bilisan natin. Okay, no? Ito yata yung Yamashita Shrine, no? Ayun. Nung una akong pumunta rito, binata pa ako. Actually yan, may entrance yan dun sa likod. Tapos pwede mo akyatin yan. Tapos dun sa taas may, may view deck. Yan yun. Kumusta Padyak Pride? Ngayon ay November two, magmi-mini long ride tayo sa Yamashita Shrine dyan sa Kiangan, Ifugao. Dito na tayo sa Lamut. Nag-ride out kami from Solano five thirty A M tapos nag-breakfast dyan sa Morong. Ngayon papasok kami ng Lamut. Kasama ko ulit si Sir Art. At may bago kaming kasama si Neil. Ayan sila, si ito si Neil, grade eleven sa Solano High School. At si Sir Art, matagal nang graduate. <laughs> seven thirty-four. seven thirty-four ng umaga. Dito na kami sa Ifugao State University, I F S U. Yo, no? Bike weather ngayon, mga kapadyak. Di masyadong mainit. Kaya ang sarap. Sarap pumidal. Ang daang papuntang Kiangan ay isang mahabang banayad na ahon. Hindi nyo lang siguro napapansin pero tuloy-tuloy ito. Mababa lang yung gradient.
Ganda ng view, no? Mga puno along the highway. Marami kayong makikita mga puno dito. Pangat pa rin tayo ng pangat. Dahan-dahan. Tumigil tayo dito sa isang igiban ng tubig. Mag-alas otso na ng umaga mga Padyak Pride. Tumigil tayo rito sa isa itong igiban ng tubig. Galing yan sa bundok pero naiinom yan. Subukan natin. Tikman. Hop, hop, hop. Kaya padawat ko basit niya. Ayun. Ha. Ito yung talagang mineral water. Mm. So refreshing. Malamig. Pasado alas otso ng umaga. Kalalampas ko dun sa signpost na nagsasabing ten kilometers na lang bago Lagawe. Malapit na tayo. Morning! Uy. Amazing. Mga punong nagka-canopy. Talagang pag nakita ko ng ganito, sobrang na-amaze ako. Nakakatanggal ang pagod. Ito, papakita ko sa inyo yung tanawin. eight eighteen ng umaga. Dito na tayo sa Hukab. Barangay Hukab, Kiangan, Ifugao. Pero pupuntahan natin sa taas sa may uh, poblasyon nila, sa may sentro nila. So aahon pa tayo dyan mamaya pagdating natin, pagdating natin sa Ibulao. Whew! Dito pala sa lampas ng Hukab, dito na yung pababa. Bale ito, bumababa na tayo hanggang Ibulao na to, dire-diretso na tong pababa. Ito rin yung aahonin natin mamaya pag uwi natin, pagbalik natin mula Ibulao. Ito yung ating aahonin. Ha? Ay, nakakaginhawa. Makakapagpahinga na tayo. <laughs> Ay, tapos na tayo sa mga ahon. Ayan oh, puro pababa na ito hanggang sa Ibulao. Makakapag-recover na tayo habang bumababa. Yes! Relaxing. Ay, nako.
Grabe, nanibago rin ako dun sa dire-diretsong ahon. Kahit medyo banayad, nakakapagod din. Nakakangalay din. Buti na lang maganda yung mga tanawin. Maraming puno. Medyo mainit na. Pasado alas otso ng umaga. Mga eight thirty na yata. Pero yan, mataas ng sikat ng araw kaya medyo nakakalaspag. Konti. Kaya inom lang tayo ng inom ng tubig para laging ano, hydrated. Tuloy-tuloy pa rin ito na pababa. six kilometers bago Lagawe. Talaga naman, daming puno dito. Sobrang uh, relaxing magbisikleta papuntang Ifugao. Kasi kahit maahon, mapuno naman. Ito, mayroon pang treehouse dito. Kaso nasisira na. Puno. Sariwang hangin. Yan yung mga hinahanap natin kapag nagbibisikleta. Tanawin. Uy. Grabe yun, eh. Woohoo! Grabe, ang ganda. Ganda ng pababa. Yes. Amazing. Ganda talaga <laughs> ng lugar. Pababa, diretso tong pababa. Malapit na tayo sa Ibulao, mga kapadyak Pride. At dito nyo makikita yung sikat na sikat na Ibulao Rock Formation. Itong isang bundok na ito ay binubuo ng bato. Isang malaking bato. Or maaari na yung gilid niya lang yung bato, pero may malaking bahagi ng bundok na ito ang bato. At mamaya dyan, dadaan tayo sa ilalim niyan. Samantala, titigil muna tayo dito sa parteng ito ng Ibulao. Kasi merong balcony dito, may view deck dito kung saan pwede tayong magpicture. Ito tayo na makasamahan natin dito. Entrance fee, five pesos lang. Mga kapadyak Pride, nandito nga ako sa isang view deck dito sa Ibulao. So dyan sa baba makikita nyo yung Ibulao River. Oh, alam ko bakit, bakit parang kulay green yung kulay, no? Picture-picture tayo dito. Nagpap- habang nagpapahinga na rin. Huh. Init.
Ito na nga mga kapadyak Pride, yung sinasabi ko sa inyo na Ibulao Rock Formation. Diba? Napakalaking bato sa gilid ng bundok. Kaya marami ding tumitigil dito para mag-picture taking. Ayan o. Mga turista. Diyan sa baba yung Ibulao River. Sobrang ganda talaga ng lugar. Woohoo! Nasa gilid ka ng bundok na bato. Amazing. Dito lang yan sa Ibulao, Ifugao. Ganda, no? Tagal ulit bago ako nakabalik. Buti na lang talaga nagka long weekend. Nagkaroon ako ng chance na medyo lumayo rin. <clears throat> Tapos dito sa baba, makikita nyo na yung maghihiwalay na daan. Ayan. Lagawe, Banawe, dyan sa kanan. Tapos Kiangan dito sa kaliwa. Ito yung bridge, oh, dito sa kanan. Kung didiretso kayo, papuntang Banawe yan. Pero Lagawe muna. Tapos, ayan, sa mga saga, pumupuntang Sagada. Ayan, dyan sila dumadaan. Ayun, merong ano rito, placard din nga natin. <clears throat> eight kilometer Kiangan. Tapos eight point four, doon tayo pupunta sa World War Two Shrine and Museum. Ah, ito, Tin, oh, may Hulongan Rice Terraces din, no? fourteen and then forty-five kilometers. Tinoc. Yan, yung highest highway of the Philippines. Ah, nintay kami dito ni Neil. Ayan na siya. Diretso na tayo. Sa kanan. Banawe, Lagawe, Mountain Province, Sagada, dyan yon. Pero dito tayo sa kaliwa dadaan. Ahon pa tayo, eight point four kilometers papuntang Kiangan. Yes! Go! Kiangan. Taas na mga puno dito, oh. Ganda. Taas. Whew! Ganda ng mga bahay, no?
May mga nakasabayan tayo mga kabataan galing Lamut, Ifugao. Ano mga pangalan nyo? Pa- Frederick?
Frederick, boss! John Allen Arguesa. John Allen Arguesa.
John, Allen, tsaka si Anchi.
Anchi Molina.
Papunta rin sila ng ano, ng Kiangan Shrine. Kaya ito, nagsabay-sabay na kami. Pag nagka-budget kayo, bili kayo ng helmet nyo ha. Yun ang unahin ninyo para safe kayo sa ano, sa pagpadyak. Papunta ro sila ng Kiangan, bibisita sa kamag-anak. Huh.
Solid yung ahon.
Solid ba? Di naman masyadong matarik. Pero tuloy-tuloy, no? eight kilometers kasi naahon to hanggang dun sa taas. Tapos kalahating kilometro mula sa sentro. Yun yung shrine. Yun yung destination natin. May pasiko, oh. <laughs> Ano pa? Dahan-dahan natin kasi tuloy-tuloy ito, eh, walang tigil eh. May overpass dito sa daan papuntang Kiangan. May school kasi dyan sa taas, so para safe yung mga batang tumawid, ginawa nila ng overpass. Smart move. Last two kilometers. At andun na tayo. nine fifty-four ng umaga ang Padyak Pride. Yan ang ating oras. May daan ding papuntang Asipulo dito. Makukunat din yung mga ahonan dyan. Dito sa kaliwang bahagi, merong likuan. Papuntang Asipulo yan mga kapadyak. Malapit na malapit na tayo. Mga isang kilometro na lang. Nasa Kiangan na tayo. Ito ay papuntang Asipulo. Mga eight kilometers pa. eight kilometers papuntang Asipulo. Yan yun. Kita rito ang Lagawe. Doon sa kalayuan. Yan ang Lagawe. Yan, doon sa baba kanina sa Ibulao, kung dumiretso kayo, sa right. Yun ang papuntang Lagawe. Ang up, easy, easy. Kasama natin, nasa likod sila. Yan ang bahay. Ang gaganda ng mga bahay dito, ang tataas.
Eksakto alas diyes na umaga. Dumating tayo dito sa, sa poblasyon ng Kiangan, Ifugao. Ito yung kanilang poblasyon. <laughs> Kaso may nakatakip na sasakyan. Yun, papuntang palengke yan. Ito ang poblasyon ng Kiangan. thirty-seven kilometers pa bago magtinok oh. Oh, four hundred meters na lang. Mula sa shrine, mula rito, pumuntang shrine. Bigyan daw natin ng sticker itong mga kapadyak natin from Lamut. Sige, labas tayo. Bigyan natin sila. Oh, ito. Sticker. Mga kuya.
Salamat kuya.
Nandikit nyo sa, sa bike nyo.
Salamat kuya.
O, sino si shoutout nyo?
Shout out kay Juan Anthony Blasi at kay Saijan Lumawi.
Ikaw.
Shout out kay Blake Yasen Lomboy.
At ikaw.
Shout out sa ate ko.
O, pumadyak na rin kayo next time para makasama kayo. O, muna na ako.
Thank you kuya. Hindi kuya.
Kita-kits ulit sa susunod ha.
Hindi kuya.
O, ingat kayo.
Oh, kuya. At ikaw din kuya. Ingat kuya.
Sige. Kiangan, eh. Ay. I love Kiangan. Kiangan Central School. Diyan yun. Tapos dito may simbahang maganda oh. Anong pangalan nito? United Church of Christ in the Philippines. At alam nyo ba, dito rin sa Kiangan Ifugao makikita ang pinakamatandang uh, school dito sa Ifugao. Ang Ifugao Academy. Yan yun. nineteen twenty-six. May two hundred years na. Isang ahon pa. Tapos, likot tayo dito sa kanan. Ito na. Ito na ang entrance ng Yamashita Shrine. Ay, napagod ako. Ano kayang nasa loob? Oh, nagbago na pala ng pangalan. Kiangan National Shrine. Pasok tayo. fifty pesos daw ang entrance fee dito sa Kiangan Shrine. Sabi ni sir, magbayad daw agad pagpasok kasi mas mahal daw pag-exit. <laughs> Sige po.
Logbook po tayo.
Ito si Elemento, kagagaling nito ng Tinoc.
Ay.
For the twelfth time, Tinoc Trail. Congrats, Pops. Elemento, i-follow nyo sa Facebook mga Kapadyak Pride. Elemento. Ang siklistang robot. Wow. So yan yung Yamashita Shrine. Ito naman sa baba, isang malawak na playground. At dun sa malayo, makikita natin ang Ifugao Museum. Kaso ngayon daw ay sarado. Under renovation daw. At dito ko natatapusin ang ating Kiangan Shrine Padyak. Maraming salamat ulit mga Kapadyak Pride sa inyong panonood. Laging mag-iingat sa pagpadyak. Huwag tumigil. Pedal forever. Peace.